First takeover mode ni Bronny James dito nga sa N B A, abay sinayawan nga itong si Giannis sa laban na patayo sina Luka at ang tatay niya approve sa kanila, career high ang tinala. Pero grabe itong sila Giannis, Trent at Kuzma sa laban, highlight plays ang ginawa sa team ng Los Angeles Lakers at funny moment din dito mga idol kung saan sabay-sabay ang Lakers bench sa pagrereklamo sa referee. Rematch ng Los Angeles Lakers versus Milwaukee Bucks, pero halos G League Lakers lang ang lalabanan ng Bucks dito without Damian Lillard. And pre-game itong si Coach Ham, abay gusto niya raw durugin ang Lakers. Wala naman agad natin ang mangyari in the first quarter, itong si Giannis pati na rin si Hayes sagutan ng kanilang power move in the paint, and as expected lumayo na agad dito ang Milwaukee. At itong si Kuzma, ganda ng atake early in the paint, lamang sila agad by nine points. Pero itong si Knecht at Gabe Vincent early ay buhat mode parang ay dikit ng Lakers bago ang first timeout ng laban. And after timeout, Jaxson Hayes another monster dunk, natakot na nga si Giannis na sumabay sa kanya. And with five minutes left, dito'y pinasok nga si Bronny, tumira agad ng three-pointer mintes pero bumawi naman ang kanyang atake sa magaling na defender for his first points. Pero sa last minutes natin, dito na nga sineparate ng Bucks ang kanilang sarili sa Lakers sa pamamagitan ng kanilang three-pointers. Ganda pa ng mga move dito ni Kyle Kuzma. And then itong si Bronny James, katakot ang nangyari, scary fall. Pero parang robot lang mga idol, walang nangyari, tayo agad. After the first quarter, malaki kalamangan ng Bucks, thirty-four to nineteen. Second quarter natin, grabe nga mga idol ang Milwaukee dito kung saan ginawa na nilang twenty-three points ang kanilang lamang sa Lakers. Pero bigla nga silang nag-cool off dito mga idol ang kanilang opensa kung saan itong Lakers naman ang nagpakawala ng big run. Ginawa na nga lang nilang eleven points ang lamang sa kanila at may three-pointer pa si Alex Len dito. Gulat ang Lakers bench dito nga sa ginawa niya, timeout si Doc Rivers. And again, sa five minute mark ay pinasok itong si Bronny James. At umiscore agad siya dyan mga idol, floater over sa shot blocker. Sinamahan niya pa ng pull-up three-pointer dito, napatayo nga dyan ang kanyang tatay. And then mala Luka Doncic pa napasa niya at nababa na ng Lakers sa single digits. Ang hinahabol nga nila, take over si Bronny James. Timeout nga dyan ng Milwaukee. At sa final minutes natin, hindi na nga nakalayo ang Bucks dito. Nakadikit na lang ang Lakers at si Bronny James. Iniiwan kay Crossover pa itong si Giannis Antetokounmpo. Ganda na ng move kaso nawala lang ang bola. Lamang ang Bucks after two quarters, fifty-seven to forty-six. At sa pag-umpisa ng ating third quarter, sinubukang lumayo nila Giannis dito sa first minutes pero ang Lakers ay sumasagot na nga sa kanila kung saan nananatili ngang ten point game ang ating laban. At dito mga idol, funny moment, sabay-sabay pang nagtayuan ng Lakers player sa bench after ng obvious carry violation ni Giannis na walang tawag ng referee. At matapos nga ng timeout, abay two-hand putback dunk ni Alex Len dito at si Bronny strong attack sa basket, nakuha ng career high niya dito sa N B A. Pero mga idol, sa final minutes natin, abay winning time na nga daw sabi ng Milwaukee Bucks.
Kung saan itong si Gary Trent Junior ang nanguna sa kanila at ginawa na nga nila muling twenty ang kanilang advantage dito sa L A Lakers. Umabot pa nga si Bronny sa twelve points dito mga idol, pero hindi nga nila mapigilan itong si Giannis pati na nga rin si Gary Trent Junior and after three quarters, twenty-two point lead nga sila, ninety-one to sixty-nine. At sa ating fourth quarter mga idol ay ito namang si Kyle Kuzma ang gumawa para nga sa opensa ng Milwaukee Bucks kung saan pinaabot niya na nga sa thirty points ang kanilang lamang dito sa L A Lakers at parang si Coach Redick abay tanggap na nga na wala ng pag-asa ang L A Lakers na manalo dito at inubos na lang nilang oras mga idol, panalo ang Milwaukee.